Mga idol, dito na naman tayo ngayon. Walking naman. Ito lang magiging routine ng buhay natin para lumakas. Ayan o. Yan. Video ko yung Bay Walk. Ang oras ay ayan o, 5:15 ng hapon. Lakad ulit para mawala yung bilbil. Ito pala tayo galing oh. Starting natin na naglakad. Tapos tayo sa saan ba ang dulo na ito? Tayo sa dulo mga idol. Shout out pala sa mga taga Bayambang dyan. Taga Hermosa. Si Teacher Ana Cantillo Catalan. Shout out sa'yo. Si Russell pala nagpapa-shout out. Si Russell sa 406. Shout out si Russell. Malapit na yung July 1. Alam na this. Ayun. Dito rito tayo. Tagusin natin habang wala pang masyadong tao. Kasi pag hapon na, mag alas 6 dito kasi puno ng tao. Dapat pala dinala ko yung sasakyan. Lakad ko lang kasi. Ito mga kaidol oh, may restaurant din dito mga kaidol. Tapos pagbalik mamaya, pagbalik ko, sa tabing na tayo dadaan. Tabing dagat. Lalaro.
Restaurant. Ito, malayo-layo na yung lakad natin ah. Maganda kasi walang araw eh. Dapat pala mag-bike. Banda dito. Magbalik ko sa Monday dito, ano. Hindi ko na yung bike. Ah. Marami nakaparada ng sakyan ah. Pero mamaya ito, sigurado mamaya sila mag ano. Mamaya sila mag-walking tomato. Ayun. Hello. Hindi mag-picnic dito, dala kayo ng mga ano, pagkain. Diyan.
Ayun mga idol. Dito tayo, bababa tayo. Kasi ang susunod nating daanan tong dagat. Baybayin natin tong dagat hanggang sa dulo. Makita nyo yung buo dito sa Baywalk dito sa San Fernando mga idol. Sarap. Masarap tumambay.
May kaliman.
Ang dami na dyan. Dami ng karne ko.
Hindi.
Kinukuha nila dyan. Ayan natin. Para malinaw eh.
Kalbo, kam!
Tingnan natin sa dulo nito. Pwedeng mamingwit. Bato-bato pala. Doon.
Harap ka, harap ka. Yan, ganyan.
Meron sa dulo kaya.
Ayaw niya. Bakit ayaw mo? Hawakin mo, oh.
Batuhan na dyan.
Jellyfish eh.
Uh-oh. Batuhan. Balik na lang tayo doon mga idol.
Pinapayanan naman si Toby nagbasa ni Papa mo. Oh, talaga naman.
Okay lang yan.
Mabato. Mas maganda dun sa bandang dulo pala.
Tingin ka doon, ah! Tingin ka doon! Walang Yan, tingin ka doon, oh!
Mabato dito eh.
Uy! Mat, mat!
Matmat!
Tingin dito, ah!
Matmat!
Tingin doon, oh!
Tagusin natin dun sa may dulo nitong dagat na ito, mga kaidol. Para makita nyo yung dulo.
We did it! Ate Dang, we did it! We're so good.
No. Mana? No.
May mga part pala na malalim mga idol. Tapos meron ding part na mababaw. Dito medyo malalim na konti oh. Tapos buhangin siya. Alright. Ito oh. <laughs> Ayan mga ka-idol. Whew. Ito na yung daily routine natin para makapagbawas ng taba-taba. Actually may prepare na kaming mga ano eh, pang mabingwit, kasi di namin alam pa paano i-set up yung papain tsaka ano. Tapos doon naman kami mag sa may pier kung may makukuha. Ito sa May bato-bato. Pawis na ako ah. Yung mga corals, madaming corals na sira oh. So, ibig sabihin maraming corals yan. Hindi na tubig. Okay. May mga barko yan mga idol oh. Shoutout pala sa mga seaman mga idol. Mga dumadaong dito. Mga tanker. Meron kasing ano dyan oh. Dipo ng gas depot. Ayun oh. May Shell, may Petron. Whew! Pawis na ako ah. Ganda dito. Linaw, linaw. Yung mga bato-bato siya.
Marami siguro ano dito, yung tawag doon, swake. Swake ba tawag doon? Yung mga tinik-tinik, tapos kinakain nila. Ito, linaw. Ito maganda. Malaking isda. Practice muna tayo ng mga ano. Swimming. Eh pala mga tagbot na yan mga idol, yung mga tagbot na yan. Tutulak nila yung barko. Tutulak muna nila. Hanggang doon, hanggang dito kasi gitna. Sila na tagatulak. Yan o. Doon na tayo aangat sa may sa bahay na yan o. Ha. Sarap maglakad-lakad. Mga ilang kilometro na kayo na lakad ko. <clears throat> Linis pala dito. Ito na pwedeng ano. Pwedeng ano. Swimming ng hapon. Pero bakit pa dito eh? Doon sa tapat namin, sarap pagpaliguan. <laughs> Tapat namin, masarap maligo na doon. May swimming pool pa. Dito, ano kaya yan? Plastic? Ang linaw. Pero bago ka dito, doon na lang. May swimming pool, maganda pa maligo doon. Whew. Alright, alright. Marami ng ano, mag-walking sa ano.
Ito, ang ganda dito. Pino buhangin. Oh, meron. Sarap pala maligo dito eh. Monday, tadi ko yung bike ko dito na. Whew. Ayos. Tamang pawis. Tagusin nga natin sa dulo nito. Di pa ako nakapunta dito. Dulo yan. Baka mayroong dadaan pa labas dun. Ayan. Pawis-pawis na mga idol. <laughs> Namang pawis. Whew. Shout out sa mga taga Pangasinan dyan, mga idol. Bayambang. Sa dike. Taga Agno. Shout out sa Agno. Mga Agno, mga Cantillo family dyan, mga idol, mga Nipis family. Ayan. Ito. Meron din pala ano dyan, oh. Dito. Ito. Pwede pala dito. May pistuhan pala dito. <laughs> Kaso pag dito, oh, pag natinik ka, pag haba ng tinik. <laughs> Pag natinik ka, yari. Pero mayroon silang mga ano, pinipistuhan pala dito, oh. <laughs> Para ano, pwede magstay di, mag ano, para, yun, oh. Sa loob.
So, ayos ah. Eh, ito oh. Pwede pala sila ilalim dito eh. Kaso dapat yung mga basura nila. Nice spot. Ang ganda oh. Dito pinaka the best na paliguan. Tapos dito, iniwan pa oh. <laughs> Pwede. Ito yung ayos. Ay, may nangingisda mga idol oh. Nangingisda sila. Linaw, linaw, malinaw. Pero sure, no, malalim na yan kasi ito na yan eh. Huh. Wala ng barko. Oh, ito. Ito, pistuhan din oh. Marami pa ng pistuhan dito eh. Oh. <laughs> Alright oh. Ayos, ayos.
Nandito ako ngayon sa Bibok na.
May huli, kaya.
Wala, kuya.
<laughs> Dahil. Pakuha ko ah. Yun oh.
Sige, kuya.
<laughs> Ayos. Bingwit. May makuha bingwit dyan?
Meron. Meron mga doon namimingwit, oh.
Dito ay, oo. Saan ko nga yun? Ayun mga idol, may namimingwit. Ito na yung sinasabi ko. Ito na yung mga spot natin. <laughs> Ayos. Ha, narikon ko na yung spot. Ito oh, malalim oh. Pwedeng spear fishing dito. Yeah. Pwedeng dumaan dyan. Pa.
May daanan doon.
Ay, ito pa.
Ah, ganun.
Tapos ganun dun.
Kaya ano dyan, may gate.
Ay, ito pa.
Ah, sa harap ng kotse.
Ah, sige, thank you pa. Mga idol, punta tayo sa may parang pier. May namimingwit dun. <laughs> Whew. Libreng tour na naman to mga idol. Dapat pala dito. Sunod na punta ko dito, dalhin ko na yung mga ano, pamingwit. Tapos, saan ba to? Ala, lumampas na ako.
Wala. Lampas na yata ako dun sa... Pasok tayo dito. Uy! So, ito. Yung barko ginagawa ko. Magtataka ka sa barko mga idol kasi bakal siya eh. Pero bakit hindi lumulubog eh, no? Bakal naman siya pero hindi siya lumulubog. Ah, ganito pa yung propeller niya. Hmm? So very nice, very nice spot to. Ano yung magiging spot natin? Oh wow. Gandang spot to ah. Hmm. Ayos. Ano pa, lalim na to. Pero magandang spot to. Hmm? <laughs> May kuha na kaya?
Sir, wala pa sir, zero pa.
May kuha na. <laughs> Zero pa. Gusto ko matuto mag ano eh.
First time ko rin sir. <laughs> Ma-practice din na.
<laughs> Yun.
Nag-vlog ka rin sir.